Ang Euphrates ay itinuturing na pinakadakilang ilog ng sinaunang panahon. Ang Euphrates ay nagtataglay ng mga makasaysayang pangyayari at mga lihim na lampas sa pag-unawa ng tao sitwasyon at sa ilang mga kaso sila kahit na kumilos laban sa pagbawi ng ilog. Ngunit ano kung sabihin ko sa iyo na ang sitwasyong ito ng Euphrates ang tagtuyot ay hindi lamang isang malubhang kapaligiran ng krisis, ngunit ito din ay bahagi ng katuparan ng ilan sa mga propesiya ng katapusan ng panahon. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo na ang Aklat ng Pahayag ay gumagawa ng kahangahangang mga pahayag tungkol sa hinaharap ng Ilog Euphrates na direktang nauugnay sa Armageddon, ang pangwakas na labanan sa pagitan ni Hesukristo at ni Satanas at ng kanyang mga demonyo ay maaaring ang tagtuyot ng ilog na ito ay isang tanda na tayo ay malapit na sa pagdating ng Antikristo, kung ano ang mangyayari sa sangkatauhan. Kung mawala ang ilog Euphrates, sasabihin ko sa iyo ang mga sagot na ito at higit pa mula ngayon. Ngunit bago tayo magsimula, nais kong hilingin sa iyo na mag-click tulad ng pag-subscribe dito sa aking channel at i-activate ang notification bell dahil gusto kong tulungan ka sa iyong paglalakbay araw-araw kasama ang Diyos at lahat ay tama. Kaya pumunta tayo ayon sa Book of Genesis, Kabanata dalawa, ang Euphrates ay isa sa mga ilog na nag-aabuno sa Hardin ng Eden. Ang tubig nito ay dumadaloy sa lugar na ginawa ng Diyos upang maging tirahan ni Adan at Eva at lahat ng mga hayop na nilikha niya. Sa simula ng lahat sa Genesis Kabanata labinlima, nakikita natin na ang ilog ay pinangalanan ng Diyos bilang isa sa mga hangganan ng ipinangakong lupain na ibibigay sa mga inapo ni Abraham. Ang salita ng Panginoon ay nagsasabi, sa araw na iyon, ang Panginoon ay gumawa ng sumusunod na tipan kay Abram at sa kanyang mga inapo. Ang lupain na ito ay magiging iyo mula sa ilog ng Ehipto hanggang sa dakilang ilog ng Euphrates. Ang ilog na ito na nagmumula sa kung saan ang modernong Turkey ay dumadaloy ngayon sa Syria at Iraq at dumadaan sa Persian Gulf. Ang Euphrates ay dalawang libo't pitong daang kilometro ang haba at ito ang pangunahing mapagkukunan ng inuming tubig para sa milyon-milyong tao sa tatlong bansang. Bukod pa rito, ang tubig nito ay ginagamit upang irigasyon ang mga pananim at kapangyarihan hydroelectric plant na nagbibigay ng kuryente sa higit sa isang milyong pamilya.
Ngunit kung ano ang dating isang maunlad at napakaabong rehiyon ay nagiging isa sa takot at kawalan ng katiyakan dahil ang pangunahing mapagkukunan ng tubig nito ay simpleng nawawala. Ayon sa mga Iranian autoridad ay sinusubaybayan ang Euphrates sa kaniyang sitwasyon. Sa nakalipas na tatlong taon ang tag-ulan sa rehiyon ay nagsimula ng mas maaga at natapos ng mas maaga na nagiging sanhi ng tubig ng ilog na ang pagbaba ay mabilis. Sa ilang mga lugar ng ilog ay ganap na tuyo. Ito ay sa isa sa mga naging viral na video sa internet na nagpapakita kung ano ang maaaring maging mga hiyawan ng mga demonyo sa isang rehiyon, kung saan ang ilog ay dating dumaloy na nagiiwan ng libo-libong mga tao na natatakot ito ay dahil ayon sa ang ilang mga salaysay, ang mga ingay ay maaaring mula sa ang apat na nahulog na mga anghel na binilanggo ng Diyos at kung sino lamang ay inilabas kapag ang hula ng Apokalipsis siyam ay natupad. Ang pag-aangkin na ito ay walang pag-aakalang ito ay tunay, kahit na ginawa ng isang video na nagsasalita tungkol sa teorya ng mga nakakatakot na ingay sa Euphrates River. Ngunit sa anumang punto ay sinabi ko na ang ingay na ito ay tunay at nagmula sa apat na demonyo na nabilanggo ng Diyos. Bumalik tayo sa issue ng tagtuyot na nakakaapekto sa Euphrates Ilog. Isang pangkat ng mga siyentipiko nag-aangkin na ito ay hindi lamang ang issue sa klima na nakakaapekto sa dami ng tubig, ngunit ito din ay masamang pamamahala ng patakaran sa tubig ng mga pamahalaan ng mga bansa kung saan ito dumadaloy sa pamamagitan ng ilang. Kahit na sabihin na ang mga bansa nais na ang ilog ay magtuyo ng minsan at magpakailanman. Lahat ng ito para sa ilang mga hindi kilalang dahilan. Pagkatapos ng lahat, kung ano ang benepisyo ay ang pagkatuyo ng isang ilog ay magdadala
Sa sangkatauhan kung ano ang interes ng mga pinuno ito ay lumilitaw na ito ay tumpak sa pagkamatay ng ilog na ang hula tungkol sa Armageddon ay matutupad ayon sa Biblia. Ang mga hari ng silangan ay lalakad sa tuyong lupa kung saan ang ilog Euphrates ay umaagos sa bundok ng Megiddo, kung saan sila ay makikipaglaban-laban sa hukbo ni Kristo sa pangwakas na labanan. Tingnan natin kung ano ang sinasabi ng Pahayag Kabanata labing-anim
Ang ika-anim na anghel ay ibinubuhos ang kanyang mangkok sa dakilang ilog Euphrates, at ang mga tubig nito ay nagtiyaga upang ihanda ang daan para sa mga hari mula sa silangan. Pagkatapos nakita ko ang tatlong maruming espiritu tulad ng mga palaka na lumalabas mula sa bibig ng dragon, ang bibig ng hayop, at ang bibig ng huwad na propeta. Sila ay mga espiritu ng mga demonyo na gumagawa ng mga himala. Sila ay pumupunta sa mga hari ng buong mundo upang tipunin sila para sa labanan sa dakilang araw ng paglipol ng Diyos na makapangyarihan sa lahat na. Sa sandaling ang ilog Euphrates ay ganap na matuyo, ang trumpeta ay tutunog at ang mga demonyo na nabilanggo ng Diyos ay ilalabas upang sirain ang isang ikatlo ng sangkatauhan sa kanilang dalawang daang milyong mga sundalo. Basahin natin kung ano ang sinabi ni Apostol Juan tungkol dito. Ang ika-anim na anghel ay tumunog ng kanyang trumpeta, at narinig ko ang isang tinig na nagmumula sa mga sungay ng ginto na nagsasabi sa ika-anim na anghel na may trumpeta na nasa harap ng Diyos. Ilayap mo ang apat na anghel na nakagapos sa malaking ilog Euphrates, ang apat na anghel na inihanda para sa mismong oras at araw at buwan at taon ay inilabas upang patayin ang isang katlo ng sangkatauhan, at ito ay hindi titigil doon. Mga kapatid, ang apat na masamang espiritu na mapakilos ang mga pinuno ng mundo upang magmartsa sa Euphrates at labanan ng hukbo ni Jesus. Ito ay nangangahulugan na tayo ay nakakakuha ng mas malapit at sa katapusan ng panahon. Ang proseso ng tagtuyo ng Euphrates nagsimula tatlumpu't limang taon na ang nakalilipas at ay pagpapabilis at tila na ang espiritu ng Antikristo ay nagtatrabaho na sa pamamagitan ng mga buhay ng mga ito, mga pinuno sa paggawa sa kanila na mapabilis ang kabuuang tagtuyot ng ilog. Ang espiritu ng Antikristo ay nakaupo na sa mga puso ng tao, mga nilalang na nangunguna sa kanila sa paggawa ng kasamaan at paghahanda ng lahat para sa kanyang pagdating. Hindi ako ang nagsasabi nito, kundi ang Biblia mismo. Tingnan natin kung ano ang isinulat ni Apostol Juan. Maaari mong subukan ang mga espiritu upang makita kung sila ay mula sa Diyos, dahil maraming mga maling mga propeta ay lumabas sa sanlibutan sa ganitong paraan. Ay alam mo kung ang isang espiritu ay mula sa Diyos. Ang bawat espiritu na ipinahayag na si Hesukristo ay dumating sa laman ay mula sa Diyos. Ngunit ang bawat espiritu na hindi ipinahayag si Jesus ay hindi mula sa Diyos. Ito ang espiritu ng Antikristo na narinig mo ay darating na ito ay nasa mundo.
Kaya gusto kong bigyan ka ng ilang mga payo, hindi namin kailangan upang tumuon lamang sa mga alingawngaw tungkol sa pagtatayo ng ikatlong templo sa Jerusalem, ni hindi namin kailangan upang maghintay para sa anunsyo ng dakilang kapayapaan, kasunduan sa pagitan ng mga pangunahing bansa at mga relihiyon. Ang lahat ng ito ay lamang ang resulta ng kung ano ay nangyayari na ngayon sa ilalim ng ating mga mata. Kabilang ang tagtuyot ng Euphrates River, hindi mo kailangang matakot ang Antikristo o ang digmaan ng Armageddon sapagkat tinitiyak sa atin ng salita ng Diyos na Jesus ay manalo sa digmaan laban sa mga kaaway at ihagis siya sa lawa ng apoy na susunog na may asupre kung saan siya ay magniningas magpakailanman. Alam ko ang lahat ng ito ay napaka nakakatakot, ngunit kung ibigay mo ang iyong buhay kay Hesukristo at mabuhay ayon sa kanyang salita, ang Panginoon ay bantayan ka mula sa araw ng paghatol at dadalhin ka upang mabuhay ng walang hanggan sa kanyang tabi, ang bagong Jerusalem, isang kaharian, kung saan walang takot, sakit, kamatayan o luha, at hindi mo rin kailangang mag-alala tungkol sa kung kailan mangyayari ang lahat ng ito, ngunit maging maingat sa kung aling panig ka ay sa kapag ito ay iyon ang dahilan kung bakit inanyayahan kita na lumakad kasama ko dito araw-araw. Dahil lagi kong dalhin ng kaalaman sa Biblia, laging magdala ng mga nauugnay na paksa, at ginagawa ko ang pang-araw-araw na mga panalangin upang palakasin ka ng higit pa at higit pa. Kung nagustuhan mo ang mensaheng ito, ibahagi ito sa iyong mga kaibigan, ang iyong pamilya, at mag-subscribe dito sa aking channel. Sana pagpalain ka ng Diyos ng malakas.